Now, with the NBI investigation, so during the last probe, she did not appear and they
Rogenso Notario, shoutout po ah.
reset it to December 11. Do you think she will appear?
Well, it's her call. It's her call. Kung gusto niya mag-appear, nasa kanya yan. Kinakaharap niya yan na
Appear. Ay, iba palang appear yun. <laughs> Darating pala. Akala ko appear lang eh. Buguag yun eh, mo ballpoint man eh.
Issue, no? Nasa kanya yan. Eh, she's not stopping NBI from conducting its investigation. Wala namang problema kung pupunta yung NBI sa opisina niya at mag-imbestiga doon, wala problema. They can do that. They can do that.
Oh, parang unti-unti mo nang nilalaglag si Sara Bato ah. Oh, siyempre wala kang power na pigilan yung NBI. Oh. <laughs>
So, wala po tayong issue dyan. Wala pong problema.
Okay, so let's shift it a bit now, just very quickly. The ICC, the International Criminal Court, has put up a website and is now crowdsourcing, right? Stories of extrajudicial killings.
Sabi ni Nicole, ipipin ko lang to ah. Ipipin ko lang. Sabi ni Nicole Malbasias, bayarang vlogger ka. Ganyan po, oo, ganyan po ang mga utak ng mga pukpok, no? Katulad ni Nicole. Okay, yung nakapin po dyan ha. Oh, katulad nito ni Nicole. Oh. Chumuchupa po siya. Chumuchupa siya. Gabi-gabi, sinuchupa niya yung lolo niya. Oo. Sinuchupa niya gabi-gabi. Okay? Tapos, nagpapakantot siya sa mga kumpare niya. Oh. Diba? Kasi, yun lang po yung way para magkapera siya. So, Nicole naman, oo. Ay, pukpok kasi ito, pukpok tong babaeng itong animal na to eh. Ha? Nicole naman, pumapatol ka sa 150. Sus Mariusip. O, kapukpok mong animal kang babae ka. Imagine, papasok dito, sasabihin niyang bayaran ako. Paano mo nalamang bayaran ako? May resibo ka ba? May ebidensya ka ba? Pakantot ka na lang dyan sa lugar niyo. Oo. Taasan mo naman, gawin mong 500 at 150 lang. Tatanga-tanga ka eh. Tingnan mo yung mukha, oh. Oh. 'Di ba? Nicole Malbasias. Oh. Anak mo to eh. 'Di ba? Oh. Oh, anong trabaho ng nanay, pukpok? Anong trabaho ng anak? Tinuruang maging pukpok. Oh. Yun yung klaro. Huwag kang masasaktan, Nicole Malbasias. Putang ina ng pamilya mo. Ha? Bobo ka. Tarantado kang animal ka. Yan yung klaro. Oh, bakit tinawag kitang tarantado at bobo? Oh, dahil nag-akusa ka ng tao kahit wala ka namang ebidensya. Ang tawag dyan, bobo. Bakit ka naging bobo? Dahil yung tamod ng sinupa mo umabot dito sa utak mong putang ina mo ka.
KO.
Ah, klaro? Klaro yan ha. Mag-comment ka, putang ina mo. <laughs> Ah, bubo ka. Bitin ako eh. Pag magko-comment ka, ituloy-tuloy mo. Bibitinin mo pa akong animal ka. Oh, next time ha, pag may basher na papasok dito sa live ko, oh. <clears throat> Excuse me po. Eh, tuloy-tuloy nyo. Para dire-diretso tayo. Ah, tuloy na tayo dito sa reaksyon. Patay na yata, hindi na nakapag-comment eh.
Or their stories of the Duterte drug war. So this is evidence gathering against the Duterte administration, which may include yourself, online. What do you make of the ICC's latest move?
Growing your dream business and
No, may ads lang.
Go ahead, make my day.
Yun na lang masasabi ni Bato eh. Paulit-ulit na yun ah.
Ganun pa rin, sir.
Go ahead. Make my day.
Ganun pa rin.
Yes. Go ahead, make my day.
Okay, what has changed? I remember I interviewed you before and you had said,
Oy, Karen, wag mong aasarin si Bato ah. Dapat kunyari lang, ano ka, hindi ka one-sided. Oo, kasi pag nalaman niyang one-sided ka, baka mainis yan sa'yo. Kunyari lang, hindi ka one-sided, ha? Kunyari, pumapagitna ka. Kunyari lang.
You were afraid and now you don't seem afraid anymore.
Afraid lang ako. Sabi ko na nga eh, masyado kanyo kinapitalize yung sinasabi kong afraid.
Oo.
Afraid ako na pag ako'y nakulong, hindi ko na makita yung mga apo ko. Yun lang ang, I am not afraid for myself.
Oo.
I am afraid for my apo na every day, every night, hinahanap ako bago matulog. Paggising
Well, Bato, kung ganyan pala yung nasa isip mo, dapat noon pa lang, nung panahon ninyo, no? No, nung panahon ninyo, dapat inisip mo na yan. No, ay may apo ako, meron akong ganito, ganyan. So hindi ko sasabayan tong ginawa ni Digong. Kasi ang ending nito, ako yung kawawa. 'Di ba? Ako yung kawawa, paano na yung mga apo ko? Kung mangyari yan. So hindi ko nasasabayan. Bagkus, bibigyan ko pa ng advice si Digong na huwag na natin gawin yung mga patayan na yan. Kasi pag nawala tayo sa kapangyarihan, tayo din yung kawawa. Afraid ka pala eh sa mga apo mo. Okay? Anyway, apo mo yun, di naman kasali sa issue yun. Pero nabanggit mo kasi dyan, afraid ka pala sa mga apo mo. So dapat, hindi mo na ginawa yung mga alam mo namang mali. At ikakapahamak ninyo yan. Diba? Noon pa lang dapat nagbago ka na. Pero sa ngayon, wala na eh. Huli na yung lahat eh.
Sa umaga, pagbangon nila, pupunta kagad sa akin at maghahag sa akin. Yun lang. I am afraid for my apo na mawala sila ng lolo na hindi nila makita growing up. But I'm not afraid for myself.
Oy, shoutout kay Mary Joy Candido ha. Support po natin mga pre. Ayan ha, meron po yung YouTube channel at kasamahan po natin yan na bumabanat sa mga DD Sheets vloggers. At kung single kayo, single din po yan si Ma'am Joy Candido. Single and available. Diba? Pero pag kayo DD Sheets, gusto niyo ligawan si Ma'am Joy Candido, hindi pwede. Kasi hindi yan tumatanggap ng mga hindi naliligo. Kusina ni Chef Don, shoutout po sa iyo ha.
I tell you, I've been to many wars already. Ang dami ko na dinaanan gira ka rin. Hindi pa ako takot mamatay.
Maraming dinaan ng gera. Wait lang ha, may papakita ko sa inyo ha. Eto naman pala, hindi siya takot mamatay. O, sa mga bagong pasok, para sa inyo to.
I am afraid for my apo na mawala sila ng lolo na hindi nila makita growing up. But I'm not afraid for myself. I tell you, I've been to many wars already. Ang dami ko na dinaanan gira ka rin. Hindi pa ako takot mamatay.
Oh. And dahil dyan, hindi siya takot mamatay. Pero dito,
Ang unang inasikaso ni Chief kanina. Nagbiruan pa nga sila dahil sa pangalan ng paputok na hawak niya. Pero habang hawak ni General ang paputok, mistulang umusok sa lalagyan ng mitsa na agad din napansin ng katabi niya.
Oh, takbo, takbo! Uy!
Kaya agad nagpanakbuhan ang mga pulis. Biglang nagluwag ang eksena at naitapon na pala sa gitna ng kalsada ang trianggulo na hawak kanina. Lumapit ang isang lalaki na may dalang tubig at sinabuyan ang trianggulo. Noon lang nakahinga ng maluwag ang mga pulis na nagpulasan kanina.
Ano yun? Ano yung bato? Oh. Ang matindi pa, ginamit pa nila yung pangalan ni De Lima. Ang nakalagay doon, Goodbye De Lima. Diba? Hindi pala takot mamatay, pero takbo-takbo man lagi.
KO!
Marami ng gyerang dinaanan, hindi siya takot mamatay. Pero sa simpleng paputok lang, takbo si Bato. Natakot po si Bato. Madali lang naman kasi magsabi na hindi takot eh. Pero pag nandyan na, ewan ko lang. Oh, tama, tama. Tama, Ramil Cruz. Paputok pa lang yan. Ha? Paputok pa lang yan, ha?
Hindi pa ako takot mamatay.
So,
Natakot lang sa ako yung mga apo.
Hindi ka takot mamatay. Wala namang nagsasabing papatayin ka, ganito, ganyan. Wala naman. Pero ang sabi mo, hindi ka takot mamatay, pero takot kang maputukan ng triangle.
Tama ba?
Na hindi nila ako makita. Yun lang ang sa akin, Karen.
What action do you plan to take? I mean, clearly the ICC investigation is ongoing. And in case a warrant is issued, what action does Senator Bato plan to take?
Ay, Chang, salamat po ha sa mga nag-like dyan. Maraming salamat po. 1,300 likes, maraming salamat po. And of course, salamat din po ha. Kay Beth M, salamat po sa kanyang pakulay dyan. Ayan, so tuloy natin to.
Well, I have to seek for judicial relief. We have to go to the Supreme Court.
Okay.
Tatanungin natin sa Supreme Court kung anong kanilang ruling dito. If they rule that we have to go to be under the jurisdiction of ICC, then no problem. At least decision yan galing sa ang ating Supreme Court. Pero pag sinabi ng Supreme Court na hindi po pwede, wala silang jurisdiction dito sa atin, then this government should respect that ruling of the Supreme Court. We have to observe that. Otherwise, wala na mangyari sa ating bansa kung kagustuhan na lang nila kung sino ano gusto nila
Shoutout Arnold Lopez. Ayan, shoutout sa'yo.
masusunod. We have to respect the decision of the Supreme Court.
All right. Now, with the ICC investigation, with former President Duterte actually appearing in the Senate and the lower house, now with what you've described as a demolition job against Vice President Sara Duterte, do you still consider yourself as part of
Okay, bago natin pakinggan yung sagot ni Bato, pasalamatan po muna natin si Capiz World. Salamat po sa iyong pakulay dyan. Oo. Ginawa pang dahilan ng apo, ayaw pa aminin ang totoo. Oh, wag gagamitin yung ano, yung mga bata sana, no. Kasi hindi naman kasali sa issue yan eh. Oh, wag magpaawa, Bato. 'Di ba? Wag magpaawa. Gagamitin mo yung mga bata para kaawaan ka. Ang pangit naman nun. 'Di ba?
the majority? Or sa totoo lang, opposition ka na ba ngayon?
Well, wala mang problema yun.
Ka na ba ng Marcos administration?
Ano pa ba? Ano pa ba? With all the pagigipit na ginagawa nila, ganun pa rin ang, hindi man ako sip-sip na tao ka rin na magsige pa rin na, sige pa rin na, didilaan ko yung kanila, yung kamay nila kahit na sinasampal ka na. Hindi naman tayo, ganun ka rin. We still have, kahit na anak lang ako ng tricycle driver ka rin, meron pa rin dignity left
Pero kay Digong noon nagsipsip ka. Dito kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka naman pwede magsipsip dito kasi unang-una may ano, may Digong. Kung magsisipsip ka sa Pangulo, anong magiging tingin ni Digong sa'yo? O anong magiging tingin ni ano sa'yo, Sara? Ah. Diba? Papangit yung image mo kasi parang ang dating namamangka ka saan? Sa bulkan. <laughs> Dalawang bulkan. Hindi na ilog.
KO!
in me. Hindi po ako ganun na kahit na sinisipa ka na.
Ba't yung toothbrush, may mata na yung toothbrush? Anyari? Ha?
Sisipsipin mo pa yung paa nila, didilaan mo pa. Hindi naman tayo ganun. Kung yung pagsabi mo about majority, there's no problem. The Senate being a co-equal branch of government with the Malacanang, we have our own rules kung meron kaming sariling standard kung sino gusto mag-majority, sino gusto mag-minority. It doesn't mean na porke majority ka, kuwan ka na, magsipsip ka na sa Malacanang. No. Majority yan sa Senado for their own consumption, for their own use, not for the use of Malacanang. Pero ginagawian na lang yan na kung sino yung majority supported by Malacanang, ganun yun. Pero ang purpose talaga ng majority is for the House, for this chambers purpose. Samahan namin yan doon sa loob kung sino mag-majority,
Okay. Now, interesting, just before we go, is I'll go back again to Vice President Sara Duterte. Some sources say that the Senate is divided, right? Some sources say the Senate is divided, that there wouldn't be an over
Eh, ang nakikita ko dyan sa Senado, mas lamang pa rin yung sumusuporta sa Pangulo dyan. Kasi ang nakikita ko lang naman na tagilid dyan, si ano, si Villar. Alam naman natin si Villar, makadigong yan eh. Makadutae yan eh. Oh, si Bato. Oh, si Buisili. Di ba?
Overwhelming number to possibly impeach her. Ilan po ba sa pananaw nyo, you don't have to name them, ang kakampi pa hanggang ngayon ni Vice President Sara Duterte sa Senado or who are empathetic towards her or sympathetic towards her?
I don't have to name names, no? But the Senate, hindi ko na pwede pangunahan yung aking mga kasamahan dyan. But my personal observation, based on my personal observation lang, karamihan dyan, tahimik lang eh. Ayaw lang nilang mabadsyat sa Malacanang, ayaw lang nilang mawalan ng connection sa Malacanang, kaya tahimik lang yan. Pero deep inside, deep inside, I can read their hearts. I can read their hearts, Karen. Tahimik lang yan, pero I don't have to name names.
Really? But instead of reading their hearts, have you talked to them? Have you talked to any of them?
I don't need to talk to them because nakikita ko na sa kanilang mga konsensya kung sino sila. I know where their heart and mind lies. But they just keep silent. They just keep silent. Ayaw nila mabadsyat sa Malacanang.
Okay, so let's move on before we go. You are running for re-election once again. How are you faring? I mean, the last time you ran, you were number 5. Am I right?
Yes.
Tama, no?
Yes.
Number 5. So you were in the top
Wala daw pong Mary Grace Piattos. Eh, noon pa man, noon pa naman. Oo, noong unang labas ng pangalan na yan, alam ko na yan eh. Kung iisipin lang natin, Mary Grace pwede pa magkaroon. Pero yung Piattos, Mary Grace Piattos, wala. 'Di ba? Expected ko na yan, ng kalalabasan niyan, wala talaga. Walang ganun. Walang Mary Grace Piattos. 'Di ba? Expected na yan.
6, which is a coveted upper half spot, right? Every time there are midterm elections or the Senate elections.
Nico Aguilar, tagilid, tagilid yung mga ano ngayon, Duterte. Oh, kung titingnan natin, tagilid sila ngayon, 'di ba? Ang medyo nagpapalakas lang naman sa mga Duterte ngayon, yung mga fake news na vlogger eh. 'Di ba? Yun lang. Pero yung iba pa diyan sa loob ng Congress, wala. Tagilid sila diyan. O, sa ano, sa Senado, pagpalagay natin, sige, 50-50. Oh.
Pero malabo pang maging 50-50 eh. Mukhang tagilid pa rin yung ano dyan, yung dutae.
Push through. Where do you think you are? How are you feeling about these elections?
Hindi ako alam mo, just na ano, yung real talk lang, real talk.
Oh, real talk.
Real talk.
Real Talk Chicago?
KO!
Real Talk Chicago.
Kung ikaw ay politiko, <clears throat> normal human tendency yan eh. Self-preservation. Kapag ikaw ay politiko ka rin, kapag ikaw
Sabi ni ano ni Mang Duming, maraming bayaran sa congressman, boss. Yes, kasi yun yung pinapakain sa'yo. Ngayon, patunayan nyo na may maraming bayaran. Patunayan nyo. 'Diba? Kasi yung mga Duterte na patunayan eh, na sila ang mahilig manuhol. Hindi lang puro salita na maraming nababayaran dyan. Maglabas kayo ng ebidensya. Oh. Diba? Eh, wala kayong ano eh, wala kayong ebidensya eh. Basta kami, Mang Doming, hindi kami tanga katulad mo, katulad ng nanay mo, buong pamilya mong inutil. Ha? Putang ina mong pamilya. Oh, at least kami alam namin. Ha? Alam namin na hindi kami nababayaran. O kahit hamunan tayo. Lie detector test. Pag negatibo or pag napatunayang nagsasabi ako ng totoo, bubutasin ko yung bungo mo. Ha? Bungo ng anak mo, bungo mo, pamilya mo, papatayin ko lahat yan. O, may kutsilyo dyan, oh. Pag napatunayan na ano na sinungaling ako, edi ako din. Oh. Pero alam kong panalo ako. Tangina. <laughs> Oh. Hindi ako susugal kung matatalo lang ako. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako nagsisinungaling eh. Oh. Tangina mo ka, tadyakan ko yung mukha mo eh.
ay nasa ilalim ng survey, nasa baba ng survey. Hindi ako naniwala sa survey na yan. Hindi ako naniwala sa survey.
Oh, hindi na ibig sabihin, yung mga survey ni Sara noon, hindi ka rin naniwala. 'Di ba palaging nandun si Sara, yun yung pinapalabas nyo, 'di ba? So paano yun? Nako, nilaglag si Sara.
KO!
Hindi daw naniniwala si Bato sa mga survey. Survey ni Sara. O eh, siyempre, kasali na yung kay Sara dyan. Oh. <laughs> Tapos yung mga DDS, mga tanga, paniwalang paniwala sa survey.
Pinupuri nila, yes, si Sara, ito, mas mataas yung ratings ngayon, oh. Mga bobo.
Pag ikaw nasa taas sa survey, naniniwala ako dyan. Kasi nasa taas ako dyan. Nasa taas ako.
The new Del Monte Fruity Zing!
Wait lang, may ads lang po.
Ng apple lychee at calamansi lemon. Doble flavor.
Yan ang paki ko sa kalamansi lemon na yan. Ha? Hindi naman ako nagde-Del Monte.
Eh, the same with me. Human lang ako. Tao lang ako. Kapag nakita ko nasa ilalim ako ng survey, hindi ako naniniwala dyan. Hindi yan totoo.
Sabi ni Mang Doming, bayaran nga pati survey. Yes! Kaya nga ano si Sara, di ba? Pinupuri niyo yung survey niya kasi bayad. Bayad yung survey. <laughs> Oh, tama! Tama talaga.
Oh, kapag nakita ko nasa taas ako, nakakaangat ako, uy, huwag kang maniwala ako dito dahil maganda placing ko dito.
Oh.
Ha?
So ano, naniniwala ka ngayon o hindi? Nasaan ba kayo ngayon, sir? I haven't seen the latest survey.
Kapag nasa ilalim ako, parang hindi ako Oh, okay.
naniniwala.
Kapag nasa taas ako, medyo <laughs> naniniwala ako.
Oh, but
That's human instinct, Karen, human instinct. Kahit na sinong politiko tanungin mo dyan, magtanong ka.
Oh, but at the very least, since you are allied with former President Duterte, do you still believe that you have a bailiwick of Visayas and Mindanao? Scientifically speaking, scientifically.
Kaya, not only Visayas and Mindanao, meron rin namang naniniwala sa atin dito sa Metro Manila.
NCR, NCR, NCR. Oo.
NCR, the rest, balance Luzon. Marami rin naniniwala. Meron pa rin naniniwala. I can feel it. I can feel it. Tahimik lang yan sila, tahimik lang yan sila. Pero makikita mo yan pagdating sa eleksyon, ilalabas nila sa balota yan, yung kanilang sentimento. Lalabas at lalabas yan. Kaya, hintayin na lang natin. I don't have to boast or to, okay lang, lagay niyo ako number 11, number 12. Wala akong problema. Sana, kahit na number 12 man lang, basta makalusot lang. Yun lang naman ang aking pakiusap. <laughs> Ilagay lang niyo ako number 12, basta isama niyo.
And To those watching right now, no, just very quickly before we go, you know, they may be asking, why should you be in the Senate again?
Isama naman ako.
Diba? Tinatanong niyo, what did you do during your first term?
Well, as I've said,
Ano nagawa ni Bato? Ano nagawa ni Bato nung naging senador siya? Ang kampihan at ipagtanggol ang mga magnanakaw. Tama? Oh. Tapos ngayon, tatakbo na ulit si Bato para proteksyonan itong mga Duterte. Yun lang naman yung trabaho niya dyan eh. Protektahan ang mga Duterte. Dapat nagtatrabaho ka para sa bansa, hindi para sa mga Duterte Bato. Oh. Binoto ka ng mga Pilipino para sa bansa, hindi para sa mga Dutae. Duterte.
Hindi ako magbubuhat ng bangko. Lahat naman ng mga proceedings namin, lahat naman ng mga ginagawa namin, nako-cover yan ng media, ng social media. Nandyan yan, lahat ng ginawa natin. Makikita naman nila kung ako ba isang senador na walang
Yes, kita naman namin.
Walang gamit.
Oh, eh, kita naman namin kung ano yung mga ginawa mo. Ang protektahan ang mga Duterte, ang ipagtanggol ang mga Duterte kahit may mali na. Ngayon nga lang ako naka ano ng hearing na ano eh, gusto mo na kayo yung iimbestigahan, pero gusto nyo kayo yung mag-iimbestiga. Ano yan? Iimbestigahan sarili nyo? Only in the Philippines talaga.
Then, it's up for you. Basta ako, I don't have to brag my accomplishments ng aking mga nagawa. Basta isa lang
Eh, hindi mo pwedeng sabihin talaga kasi wala ka namang nagawa. Hindi mo naman pwedeng iyabang sa mga Pilipino na ito ang nagawa ko, ang ipagtanggol ang mga Duterte. Nakakahiya yun, di ba? Wala kang maipagyayabang kasi wala ka namang ginawa.
Ko dyan, Karen, zero absent pa rin ako. Hindi, wala akong absent. Wala akong absent. Na-absent lang. Tama pala. Sorry. May absent pala ako nung nagka-COVID ako.
No.
Yun lang ang absent.
Pero ang ibig sabihin, pinapasabi mo na kumbaga, nagtatrabaho ka, pumupunta ka sa Senado. Hindi tulad ng iba na senador or congressman na tas absent ng absent.
Wala, hindi ko, wala akong sinasabing ganun. Ayaw kong magpuna sa aking mga kasamahan. Basta
Katulad nito ni Erwin Philip. Sabi niya, ikaw, anong nagawa mo sa bayan? Ang nagawa ko, dito sa lugar namin, may tinulungan kami dito, may pinabahayan kami dito. Yun lang naman yung nagawa namin eh. Oo. Yun lang naman eh. Oo. Yan yung nagawa namin. Ikaw, anong nagawa mo? Oh, may nagawa ka ba? Wala kang nagawa. Pero kami may nagawa. Partida, hindi ako politiko niyan. Hindi pa ako politiko niyan. Ha? Pero dapat, concern tayo sa mga tao na nakapaligid sa atin. 'Di ba? Oh. Ya, ganyan katanga yung mga DD shits. Tatanungin mo ako, may sagot ako eh. O yung sagot ko naman, yung tanungin, yung sagutin mo. Yung tanong ko naman, yung sagutin mo. Anong nagawa mo? Oh. Sige nga. Bobo ka.
Basta ako, for myself, I'm just speaking for myself. Andyan ako, kung kinakailangan, I'm just ready to
Ma'am Yuki, shoutout po ah.
rumble anytime. You want me to rumble? Then I am here to do the rumblings. You want me to cooperate? I am here to cooperate. And lahat-lahat, ginagawa po natin.
On that note, I want to thank
Yan, si Cris Ulo. Marami ding natulungan yan noong hindi pa siya nagpolitics. 'Di ba? O, kayong mga DD shits, anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Kayong mga ano niyan, DD shits. Ang manghuthot sa inyong mga viewers. Yan yung klaro dyan. Oh.
Wala kayong nagawa kundi manlimos.
You for joining me today, Senator Ronald Bato de la Rosa. I'll see you again, sir. Thank you.
Thank you, Karen. Maraming salamat, ha. Thank you very
Yun yung video nila, di ba? Tatanong-tanong kayo pag kami naman yung nagtanong. Wala naman kayong sagot. Ang bobobo nyo. 'Di ba? Pag binalik sa inyo yung tanong, wala naman kayong sagot. Oh, totoo yan. Online buraot sila. Diba? Dito, sa lugar namin, may pinatayuan kami ng bahay dito. Yung nakatira sa tulay noon, pinaanuhan namin. Oo, pinabahayan. Eh kayong DD sheets, ano nangyari sa inyo? Nanghihingi kayo ng ano, sa mga supporter nyo, GCash, pinupush nyo pa. Naitutulong nyo kuno doon sa ano, sa bibili ng pagkain dyan sa rally, yung pala, binulsa. Diba? Binulsa nyo. Kumita na nga kayo sa mga live ninyo, pinagkakitaan nyo pa, hinuthutan nyo pa tong mga kawawang mga OFW, doble-doble. May remittance pa. Grabe ang katarantaduhan yan. Oh, kaya, sige lang. I-post nyo yan. Oh, magpaloko kayo ng magpaloko. At least, alam natin kung sino yung mga budol at manluloko. Sino bang budol? Sino bang nanghihingi? Ang mga ano ba? Ang mga sumusuporta sa Pangulong Bongbong Marcos or makadutae, vlogger? Oh, yun ang tingnan nyo. Except doon kay Bagtit, wala kami pake doon. Nalilimos yun eh.